Good evening, good evening dahil eight thirty na ng gabi dito. Tingnan nyo guys, oh. Ang ganda ng araw namin today. May araw. Yan ang paligid natin. Dito tayo sa forest. Yan. Green na ang mga dahon kasi springtime. Ayan, ako nakaupo. Yan yung shadow ko. Oh, diba? Yan ang shadow natin. Yan. Gabi na pero <laughs> maliwanag dahil nakaano na tayo, nakalagpas sa winter time. Hi! Oh, diba? Yan ang shadow natin. Shadow. Hmm, ayan. Tahimik ang panahon. Ayan. Actually, Easter Sunday pala. Easter Sunday ngayon. Ayan. So, ang ganda ng paligid, diba? Ayan lang. Bye-bye na muna. Ingat po ang lahat.